Sa sobrang busy ko nga sa kakagawa ng pulburon na pa-orders namin, eh nakalimutan ko na isa nga pala akong nanay at meron akong estudyante na nag-aaral at malapit ng mag-Christmas party. Kung hindi pa nga namin napag-uusapan ng aking partner na mag-day off muna kami kahit isang araw ay hindi ko pa maasikaso tong mga pang-giveaways niya sa classmates niya. Buti na nga lang din ay pumayag yung partner ko na maglaan ako kahit isang araw para nga maasikaso ko yung anak ko dahil muntikan ko na talaga makalimutan na meron nga pala akong anak. Charot. Ito nga palang mga pang-giveaways niya para sa mga classmates niya ay pinagbibili ko lang to online. Katapusan pa lang talaga ng November ay pinag-order ko na tong mga to dahil alam ko nga pagdating ng December ay sobrang matatagal nang magdatingan yung mga parcel. Kung mas maaga ko nga lang din talaga nalaman na unisex yung pang-exchange gift nila Athena ay sana sa online ko na nga lang din siya binilhan. Kung naalala nyo nga yung vlog ko nung nakaraan ay sa SM namin siya binilhan ng pang-exchange gift niya. At talaga namang nagkamali kami dahil pagkakarinig ko nga noon ay 300 yung pang-exchange gift. Yun pala mga mamis ay halagang 200 lang. Pero okay na din yun, mahalaga nga ay nakabili na kami. Bale nga yung mga pinagbubuksan ko kaninang parcel ay puro pambabae lang yon. At dahil nga wala kaming nabili para sa mga lalaking classmates ni Athena, ito nga't bumili na lang kami ng mga chocolate para ayun na lang yun sa mga lalaki. Bale, ito na nga lahat ng mga babalutin ko. Pero yung mga chocolates naman, mga mami, sa ilalagay ko lang siya sa plastic ng yelo. At ayun na nga lang muna yung uunahin ko. Bale, pinagtatabi ko nga muna yung mga pouch at saka yung mga ipit at pagkatapos ito nga't nandito na ako sa mga chocolate. Hindi naman talaga required or hindi naman talaga nagsabi yung teacher niya na magbigay ng gift or chocolate sa bawat students or classmate niya. Pero kasi last year mga mamis, nung Christmas party nila Athena ay sobrang daming natanggap ni Athena ng mga chocolates pati na rin ng mga gifts galing sa mga classmates niya pati na rin sa mga teachers niya. At yung last year na yon ay kahit isa walang dala-dala si Athena para sa mga classmates at teacher niya. Kaya naman sabi ko next year nga ay babawi kami at ngayon na yung taon na yon. Nakakahiya naman kasi mga mamis kung taon-taon na lang ay madaming natatanggap si Athena at pagkatapos kami wala man lang kahit isa na ibibigay or na ibabalik sa kanila. Sa pagkain naman nila ay wala nang problema dahil nakapag-ambag naman na at ang kakainin na nga lang nila ay McDo. Pero depende pa nga din sa mga mamis kung gusto nilang magbigay pa ng food. Pero ako, dahil hindi ko na nga maasikaso na magbigay pa ng food or magdagdag ng food doon sa school nila para sa Christmas party, ito na nga lang yung pinagkaabalahan ko. Ang mahalaga nga ay kahit papano makakapag-share na din si Athena sa Christmas party nila at hindi na din siya yung lagi lang bibigyan. Sa totoo nga lang, hindi ko talaga alam kung ilan talaga yung mga classmates niya. Kaya hindi ko talaga alam kung sasobra, kung sasakto or kukulangin ba tong binabalot ko ng mga chocolates. Pero ang gagawin ko na nga lang, sasabihin ko na nga lang sa teacher na puro panlalaki lang yung mga chocolates para na sa ganon ay hindi kulangin. At kung sakaling sumobra na lang, i-share na nga lang din ng teacher niya sa ibang classmates pa niya na babae. Madami-dami nga din akong nagawa, yung ibang ang natira ito nga't inilagay ko na lang dito ulit sa lagayan ng chocolate. Hindi ko na nga nilagay sa ibang plastic kasi nga hindi na siya kompleto.
After ko nga dun sa mga chocolate, sinunod ko naman tong mga pouch. Bali, nilalagyan ko pala siya ng dalawang klase ng ipit. Yung isa heart na clip, yung isa naman ay ponytail. Bali, ang bili ko lang pala dito sa pouch na to mga mamis ay halagang 8 pesos lang. Yung clip naman na heart ay 5 pesos, yung ponytail naman ay halagang 5 pesos lang din. Bali, 16 lang pala bawat item yung pinagbibili ko. At bahala na nga lang din kung kukulangin dahil hindi ko din talaga alam kung ilan ba yung classmates ni Athena na babae. Kaya ko din pala napili na bumili ng pouch kasi naisip ko na pwede nga rin nilang paglagyan niya ng mga ballpen, color o kung ano yung gusto nila. Dapat nga ilalagyan ko din talaga ng chocolate yung mga bawat pouch. Kaya lang naisip ko, hindi kasi magiging fair sa mga classmates na lalaki ni Athena kung lalagyan ko din ng chocolate yung mga pouch nila. Kaya naman hindi ko na nga lang nilagyan. After ko nga paglalagyan ng mga ipit yung bawat pouch, sunod ko naman ginawa ito at inilagay ko na sa gift wrap. Etong mga gift wrap na to ay ginupit ko na to kanina habang nakapatay yung camera. Hindi nga lang kita sa mga mukha ko dyan pero natutuwa talaga ako habang nagbabalot ako ng mga regalo, mga mamis. First time ko lang kasi din nagbalot ng mga ganto at pagkatapos napakadami pa. Buti na lang talaga ay napakaraming mura na mabibili sa online. Kaya kahit hindi ganoon kalakihan yung budget mo ay talaga namang makakabili ka. Nung natapos na nga ako magbalot ng para sa mga classmates ni Athena, ang sunod ko naman na binalot ay para naman sa mga teachers niya. Buti na nga lang din ay teacher ulit ni Athena yung teacher niya last year, kaya naman ito nga't mabibigyan na rin namin ng gift at makakabawi na nga kami. Sa online ko nga lang din to pinagbibili at hindi nga to mahal mga mamis, pero alam ko naman na matutuwa yung mga teachers niya dito dahil magagamit nila to sa araw-araw. Hindi talaga sana to yung unang choice ko na ibigay sa kanila. Gusto ko talaga sana ay tote bag na merong pangalan ng bawat teacher niya. Kaya lang dahil out of stock na yung nakikita kong mga nag-online selling, eh hindi na nga ako naka-order. Eto nga finally at natapos na ako magbalot ng mga pang-giveaways at pangregalo ni Athena. Kumuha na nga ako ng maliit na eco bag at pagkatapos pinaglalagay ko na dito. Wala kasi akong ibang mahanap na lagayan kaya ayan na lang yung napili kong lagayan. At syempre, pagkatapos ko magbalot ng mga pangregalo, sunod ko namang ginawa ay naglinis ako. Bale, inakyat ko nga muna ulit yung mga chocolate kanina na pinaglalagay ko sa plastic. At pagkatapos, isa-isa ko na nga pinagdadampot itong mga kalat na ako din ang may gawa. Yung mga natirang chocolates pala kanina, ang gagawin ko na nga lang doon dahil uuwi nga kami sa bahay ng mama ko sa 24, pag may nangaroling nga yun na lang ipapamigay ko. Dito kasi sa amin ngayon ay wala nang nangangaroling dahil lagi nang nakalock yung gate doon sa baba at wala nang nakakaakyat ng bata. Last year kasi meron talagang mga nakakaakyat na bata kaya pag meron nangangaroling sa amin ay binibigyan talaga namin ng barya o di naman kaya mga chocolates din. Nakapagwalis-walis na nga ako after ko magdampot ng kalat. Ito nga't sunod kong gagawin ay kumuha ulit ako ng plastic para ilagay naman tong mga chocolates. Hindi ko talaga bet yung pinaglalagyan ko na plastic pero nga wala akong choice kundi ayan na lang. Pero bukas maghahanap na nga lang ako ng panibagong lagayan niyan. After ko naman magbalot ito nga't nilagay ko muna dito para nga sa Christmas party ni Athena ay bibit-bitin na lang niya yan.